Ayan, so for today's video mga idol, may napanood ako sa Facebook na natatakot daw yung mga pusa sa pipino. So itatry natin kung totoo nga bang natatakot ang mga pusa sa pipino. So may pipino tayo dito sa ref. Kukunin ko. Ayan. Ayan, pipino. So tatry natin kung totoo nga bang takot ang pusa sa mga pipino. So ayun yung pusa ko natutulog. So tatlo yan sila guys. Ay apat, yung isa nasa labas, nasa galaan. So itatry natin kung matatakot nga ba sa pipino. Ay, hindi siya natakot sa pipino. <laughs> Hindi naman siya natakot sa pipino guys. Ayan oh. Sali daw siya sa vlog. Oh, dinidilaan pa niya yung pipino kasi malamig. So, hindi nga totoo. So, try natin tong isang itim kong pusa. Si Itim. Takot ka sa pipino? Hindi naman siya takot. Hindi ka takot, baby, sa pipino? Hindi ka takot? Hindi ka takot sa pipino? Pipino. Ito si Itim. Ay, takot nga. Takot si Itim lang sa pipino. Ayaw mo ng pipino? Takot siya sa pipino, guys. So, yung dalawa kong pusang maliit, hindi takot sa pipino. Yung takot lang sa pipino is yung malaki kong pusa. Yan, si Itim. Ayan na siya. Ay, tumakbo siya. So, takot siya sa pipino. Yan, totoo. Natatakot nga talaga yung mga pusa sa pipino. So, yung isa lang yung natakot, yung isa hindi.